Napaka-importante nga ho ng linggo na araw sa Amerika o kung sa atin dito sa Pilipinas ay Lunes. Sa kadahilan ng yung mga free agent na pumirma sa off-season ay magiging trade eligible na. Nanggaling mismo yan kay Bobby Marks mga idol. Ibig sabihin nito ay pupwede na tayong makasaksi ng mga malalaking trade sa Lunes. Maraming teams na ngayon ang aktibo sa trade market, ang Los Angeles Lakers, ang Golden State Warriors at ang Sixers. Samantalang ang mga kupunang Chicago Bulls, Washington Wizards at ang New Orleans Pelicans ay maraming mga asset na pupwedeng ibenta sa trade market na siguradong makakatanggap naman ng maraming interes sa mga team na naghahanap ng backup na manlalaro sa kanilang kupunan. Sa February eight ang deadline, ngunit hindi na magpapaabot dyan yung mga team ngayon na magti-trade. Definitely sa susunod na mga araw, siguradong tayo ho'y makakasaksi na ng mga palitan sa mga kupunan. So abang-abang lang at ating ibabalita po yan. Pakilike naman ang video ito kung nagustuhan mo. Kung bago ka pa lang, mag-subscribe na. Nagbibigay tayo ng N B A updates araw-araw. Samantala, Cam Johnson lamang kay Jimmy Butler. Kung si Jimmy Butler ay kanyang isinali ang Golden State Warriors sa kanyang listahan na gusto niyang puntahan, kabilang ang Rockets at ang Dallas Mavericks, well, ngayon mga idol, ang Golden State Warriors at ang Brooklyn Nets ay nag-uusap na. Mayroon na nga hong nagaganap na diskusyon patungkol kay Cam Johnson. Hindi lang siya, kundi kabilang pa sa mga pinag-uusapan ngayon sina Dorian Finney-Smith at Dennis Schroeder. Yang tatlong yan ay pinag-uusapan na ho ng Warriors at ng Brooklyn Nets. As of now mga idol, pilit pa nga rin hong imumove ng Golden State Warriors ang twelve million na kontrata ni De'Anthony Melton. Maaga na sa ngayon ang tinatakbo ng Golden State Warriors mga idol at isa rin silang legit na contender. Kaya sa pamamagitan ng pag-trade at pagpapalit kay De'Anthony Melton, ito'y maglalagay sa kanila sa malakas na posisyon para mag-contend at makasabay din sa mga contender na kupunan. Si Cam Johnson isang shooter, samantalang si Finney-Smith ay isang defender, samantalang si Dennis Schroeder ay isang playmaker. Nasa tatlong yan ang posibleng kunin ng Golden State. Sa naging panalo ng Milwaukee Bucks laban sa Orlando Magic mga idol, wala pa ring talo itong si Darvin Ham sa N B A Cup. As of now, mayroon siyang kartadang twelve wins and zero loss. Panalo nga ho ang kanyang kupunan ng Milwaukee Bucks laban sa Magic. Sila'y binigyan ng magandang laban ha ng Orlando kahit na wala silang Paolo Banchero at Franz Wagner. Si Giannis thirty-seven points, Lillard twenty-eight, si Portis twenty-two and ten rebounds. Sa kabila, Suggs thirty-two, si Black seventeen, si Bitadze twelve points and fourteen rebounds. Ngayon, heto pa, ang Milwaukee Bucks ay six zero, walang talo kung nanunood si Thanasis sa kanila sa bangko. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga N B A updates. And as always, thank you for watching.